Masabi na lang ako sa'yo kapag pag medyo nasa-short na tayo.
Sa loob kasi, ano na lang, hardiflex. Mas the best yun.
Hmm.
Masabi na lang ako.
<chuckles>
Kay Edu, ay, kay Kuya Edu po na lagi po nandyan sa akin kahit po walang vlog. Lagi.
Ayan mga kamamshi, welcome back to my channel, teresavisaya pero Bicolana, ang inyong tinderang Bicolana slash reactors. Ayan, shout out sa ating mga viewers at syempre sa ating ama ng Kalingap, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs at Kalingap Rab. Ayan, suportahan natin yung kanilang mga channel at ang buong team ng Kalingap. Ayan, bali ngayon, samahan niyo akong manood dito sa 1 year anniversary ni Vheancy na kahit alam ko naman napanood yun na to, samahan niyo na lang ako uli. Tara, keep on watching.
Hello po, ako po si Vheancy Jane Ilona Batalero, 17 years old. Ako po ay isang beneficiary ng Team Kalingap, isa po sa Kalingap Angel Batch 1. At ako po ay na-scout po ni Dr. Love sa pamamagitan po ni Kuya Patrick. Noon po, sabi po sa akin ni Mama, sabi daw po niya na ang una daw po sana sa akin makaka-scout ay si Edu. Ay, ito si, ano po, si Kuya Edu po.
<laughs>
Kaso po yun, wala nga po ako noon. Pero mas mabuti po yun kasi kung hindi po siya yung kalab team ko ngayon. <laughs> Joke lang.
<laughs> Wait lang. <laughs> May tama ka doon, Vheancy, di ba? May punto ka naman doon, Vheancy, di ba? Kung si Edu nga naman na naka-scout sa'yo, hindi siya yung magiging love team mo. Kaya siguro talaga hindi niloob ni Lord na siya maka-scout sa'yo kasi talagang nakalaan siya for the love team serye sa ngayon. In the future, hindi natin alam. <laughs> Pero natuwa ako dun sa reaction niya, dun sa sabi niyang, ano, Edu, ay Kuya Edu. <laughs>
Sa isang taon ko po sa Team Kalingap, sobrang dami po nagbago sa buhay po namin, ng pamilya ko. Dahil nagkaroon po ako ng pag-asa. Dahil akala ko po dati hanggang doon na lang po kami. Dahil bago po ako matagpuan po ng Team Kalingap, ako po ay kasama ni Mama nakikipaglabada sa pambuhan po. Mabuti na lang po at andito po si Kuya Val, ang bayani ng Cam Norte, na bumuo po ng team
Yes. <laughs> Wait lang, wait lang. Ang bayani ng Cam Norte. Galing talaga ni Vheancy.
Team Kalingap para po tumulong sa mga mahihirap.
Yes.
Noong una po ay dati din po ako mahiyain, walang bilib sa sarili. Pero nang dahil po kay Edu, ay
<laughs>
Po sa love team at sa ka-love team ko na si Edu.
<laughs>
Este si Kuya Edu.
<laughs>
Ano po, nagkaroon po ako ng kumpiyansa sa sarili. Tinulungan niya po ako mas maboost yung confidence ko at kung paano po makipaghalubilo sa mga ibang vlogger, sa mga kalingap partners.
Yes.
And dahil po sa kanya, mas na ano po yung confidence ko.
Kasi 'di ba, kung napanood niyo talaga si Vheancy simula't simula, kitang-kita natin yung mukha niya noon na talagang napakahina ng confident, mahiyain, muymuyin, pero ngayon kahit papaano, napakalaki talaga ng pagbabago.
At sa kanya ko lang din po narinig na maganda naman daw po yung <laughs> ngiti ko. Kahit nung time na
<laughs>
Sa inyo. Maraming maraming salamat po.
Ayan po, hello po mga kalingap. Welcome back
Ayan, ito naman, bali sa bahay nila Vheancy, dun sa ano, mini mansion. <laughs> Mini pa ba yun?
sa ating munting channel. This is Kalingap Rab. If you're new to our YouTube channel, please don't forget to click subscribe and notification bell button para updated po kayo sa mga uploads natin. Tayo po ay nagpapabahay, meron po tayong scholars. Lahat po ng vlog natin is for charity po. So, ayan mga kalingap, ngayon po, i-update po namin kayo, no? Speaking of pabahay, i-update po namin kayo sa pinaka-latest pabahay natin, ongoing project natin, which is yung bahay nga po ni Vheancy.
Yes.
Yeah, so let's go mga kalingap, samahan niyo po kami ngayon. So let's go!
<chuckles> Wow!
Okay, so tara mga kalingap, samahan niyo po kami.
Hindi na yan mini mansion. Para sa akin, sa katulad kong walang sariling bahay, mansion na yan. <laughs> Di ba? Grabe, mapapasana all na lang talaga tayo. Mapapasana all ang lahat, lalong-lalo na yung mga walang bahay.
At kita niyo naman po yung bahay ni Vheancy.
Yes.
Grabe, sobrang laki nito mga kalingap. Tara po.
Talaga.
Libutin
Siguro para sa akin kahit 1/4 lang niyan. <laughs> Basta sarili, di nangungupahan. Ay naku naman.
natin. Wow. Pambihira talaga, oh.
Grabe.
Mapapapambihira ka dito. Wow.
Talaga.
Grabe.
Pambihira.
Ha? Kaya nga.
Di ba?
Samahan mo ako, bro.
Kahit 1/4 lang ng kabahayan.
Para may kasama tayo pag alibot. At ngayon lang nakita ni Vincent Calyada po.
<chuckles>
Ano bro, sabi mo, pabahay lang to bro.
Napakasulit talaga. Mansion na to, bro!
Ha?
Hindi na ito babahay, mansion na to.
Pag-asa ka na.
Mansyon na nga.
Pag-asak na kulang maray.
Grabe, tara po. Tara bro.
Di ba? Pagbungad mo pa lang, oh.
Uy, grabe naman! Pagpasok mo pa lang, ito na agad yung makita mo. Mansion, guys!
Okey na sa amin.
Bro, ito yung mga pinapangarap kong bahay.
Ha?
Yes.
Naman.
Gulat si Vincent, bro, at first time niya dito.
Grabe, ito yung pinapangarap mong bahay, bro.
Yung pagpasok mo, ang taas ng kisame, tapos may hagdan
Kaya nga.
Pinapangarap ng lahat.
dyan. Tapos yung hagdan pa ganun. Grabe, guys.
Grabe, solid talaga bro ang kalingap. Iba rin talaga nagagawa ng kalingap.
Grabe.
So ito yung magiging master's bedroom. Dito ang siguro pamilya ni, ay yung parents ni Vheancy, no? Dito silang dalawa.
Galing!
Yan. Laki po.
Grabe, laki.
<laughs> At may hagdan na. Ayos. Ito yung kusina, bro. Wala. Si
Wow, laki din.
Wow!
Makmak pala dyan.
Super Mac.
Grabe, guys.
Laki rin ng kusina, no? Mas malaki pa sa bahay namin. <laughs> Ay, grabe.
Ano to, Mac? Ano to?
Yun na lang siguro yung gawin natin CR sa baba. Kasi malaki naman yung CR sa taas.
CR. Ah, pwede. Sige, oo.
Para dito na lang yung ano,
Para malawak dito, no? Pwede yan.
table na dito eh.
Oo.
Kainan na lang ito. Lababo na lang.
Tara po, akyat po tayo dito. Pambira.
<chuckles>
Lupet, guys. Bro, makikiano lang kami dito. Makikigulo.
Oh, 'di ba?
At ayun na nga po.
Grabe! Ang ganda!
Bro, ingat kayo dyan, ha.
Sana all.
Grabe, G.
Grabe. Yan, pakita mo to.
Ang taas ng ano, bubong, oh.
Taas, guys. Wow. Panabe. At andito na po, kwarto, isang kwarto dito. Ayan, kita mo yan.
Yan, kwarto.
At
CR.
dito, yung CR.
Kwarto ni Vheancy.
Grabe. <laughs> Bro, may CR sa taas.
Grabe. Ganda.
Tapos dito, ito yung kwarto ni Vheancy.
Ay, grabe!
Dito ang kwarto ni Vheancy, ano?
Ganda! <chuckles> Ang laki, grabe.
Grabe, laki ng kwarto, bro.
Bro, ingat kayo ah. Mga bulsot kayo dyan.
Wow.
At dito, mayroon ditong
Ayan, balcony.
Terrace pa sa taas.
terrace.
Terrace. Wow. Wow! <chuckles> Grabe, ang ganda talaga.
Yun, oh. Ganda.
Poste pa lang, oh.
May macho.
Laki ng poste.
<laughs> Si Kenji.
Mansion talaga. Mansion na yan para sa akin.
Oh,
<chuckles> Oh, grabe.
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 Tapos meron dito, bro, ano?
Ang taas pa ng bubong, ha.
Meron ditong gabay. May gabay dito.
Oh.
Yan.
Yung hawakan lang nila.
Oo.
Kasi may kapatid pa si
Mula sa kinatatayuan ni Kalingap Rab, mataas pa yung bubong.
Vheancy maliit eh.
May gabay talaga dito. Mataas para ano ka dyan.
Kahit na si mga hanggang dito lang dito.
Oo, mataas lang.
Hanggang baywang.
Ang baywang.
Taas yan na high ceiling siya.
Takot eh.
Nagtatrasas na. Ano to, Mac? Nagtatrasas na kayo sa bubong na yan?
Wow.
May bubong na sila.
Pa yung mga carpentero.
Ang taas.
Grabe, bro. Grabe din ang gastos.
G, ito yung pinakamalupit mong ginagawang pabahay.
Oo. Ito na nga daw. Kasi di naman din natin ito magagawa kung wala po yung mga sponsors natin.
Grabe, mas malupit talaga sa malupit. <chuckles>
Sponsors ni Vheancy talaga. No, kasi yun nga, nakaipon din sila pandagdag sa pabahay natin. Kaya ito na yung kinalabasan. Di ba po siya tapos? Mamaya po, babanggitin po namin yung mga nagastos na. Yung di pa naman siya talaga yung saktong-sakto na nandun na lahat. Pero Yun po yung mga ano eh, yung mga materyales, yan, labor, doon na po yun. So, sige lang bro, tuloy nyo lang, okay lang yan.
Galing. Uy, dandahan. <chuckles>
Ayan po. Wow. Grabe. Dito pa lang, oh, dito ang angle, oh, grabe na oh.
Ganda.
Oh, mansion guys.
Mansion talaga.
Mansion.
May chandelier.
Solid. Oo, maganda ito, may chandelier din. Taas.
Yes. Meron na daw.
Tapos bro, kung tinatamad kang pababa, mapapol dancing.
<laughs> Oh, dancing.
<laughs>
Pwede, ano?
Pwede, okay. Ganun may mga dos.
Parang sa palabas lang yun, ah. <chuckles>
Ayan, grabe po.
Grabe. Congrats, G.
Congrats sa ating lahat.
Panibagong ano yan. Congrats.
Team Kalingap. Ayan, naka-Team Kalingap.
Team Kalingap.
Oh. Team Kalingap. Season 1 pa yan, ah.
Congrats sa Team Kalingap.
Ayan, so, Mac, ano natin yung ano bro? Ano si Mac, Mac? Ayan, kasama natin si Engineer Super Mac.
Ayan ka.
<laughs> Nag-design itong bahay na to, grabe po.
Galing ni Super Mac. <chuckles>
Parang talagang tunay na engineering pagka-design.
<laughs> Naman.
Saka yung ano niya, yung pagkakagawa, yung sobrang tibay po talaga. Kita pa lang natin sa mga poste, sa biga. Grabe. Ito, ba't dalawang biga ba ganyan, no?
Oh, kasi sa second floor.
Kaya pala, dito kayo na ano, no? Yung mga biga, ano?
Oh, oh yan.
Yan yung matagal, ano?
Ayan, matagal. Saka itong slab
Bale
Oo.
yan. Yan ang natagalan.
dalawa.
Ayan. So, syempre, update natin kung magkano na ba ang nagastos. Grabe po. Bahay na ito.
Mag-raid na tayo.
So, ang nagastos na po natin kasi bawat po orders, bawat orders ng materyales and labor, pinapalista ko po sa ating secretary. And heto po yung ano mga kalingap. Yan, kahapon po yung huling labor, October 12. Ay, third. Oh, nung isang araw pala, October 12. So, ang expenses po natin ngayon dito sa pabahay na ito ay umabot na po siya ng 1,600,000.
OMG!
Grabe.
<laughs>
<laughs> Ayan o. Di yan pwedeng baguhin. Nasa listahan po yan.
Grabe.
And yung pong budget natin, yung naipon ng sponsor ay 1,060,000. So bali yung pong mula sa ating YouTube channel natin ay nasa 600,000 na po.
Oh, 'di ba? Ibig sabihin, yung sumobra is kay Kalingap Rab na. Naku, paano 'yan? Kaya pala merong ano na ano, ang pabahay ni Vheancy mapapahinto. Naku, wag naman. Pero syempre hindi yan papabayaan ni Kalingap Rab. Itutuloy niya yan kahit galing sa kanyang YouTube channel. Pero sigurado naman tayo, hindi magpapabaya ang mga sponsor ni Vheancy. Nakaano pa rin sila kay Kalingap Rab. Nakaantabay or naka-guide, di ba? Hindi nila papabayaan si Kalingap Rab kasi para yan kay Vheancy, o di ba? <laughs>
<laughs> Hindi pa siya tapos.
Hindi pa daw.
<laughs> Hindi pa siya tapos. Tama yung tansya mo. Pagkatansya mo na matatapos to, magagastos dito, mga kulang-kulang mga 3M, no?
Grabe.
Oh, 3 million talaga. Talaga Pero sa to yun.
Grabe. Kailangan pa natin mag-ipon.
Okay, san, papatapos pa natin to. <laughs> Malaki-laking budget pa.
Ano raw?
Okay, san, papatapos pa natin to.
<laughs> Matatapos ba
<laughs> Malaki-laking budget pa talaga to.
Kaya nga, ano?
natin 'to?
Laki pa to,
Go lang,
Pambira.
ceiling pa.
think positive.
Mag-uumpisa pa lang kami ng ano, plastering.
Sa tingin mo, mga ilan pang kailangan nito?
Mga pwede talaga.
1.5. Ganun.
<chuckles>
Sari lahat ng gagamitin.
Kasi pag kailangan pa ng 1.5, ang magagastos niya total lahat, nasa 3 million.
Pati yung nasa 3M. 3.
Ano?
OMG.
Pero hiwalay naman yung sa lupa. Hiwalay naman yung sa lupa doon.
Depende yun sa mga gagamitin pa nating materyales.
Kasi dito sa expenses, sinama ko po yung sa lupa ay. Eh, yung doon naman po sa mga sponsors na binigay, doon sa nakalista sa akin, kasama na po doon yung sa lupa.
Hmm.
Kaya sinama ko siya sa expenses.
Hmm.
Saan? Grabe kasi tinan naman, kataas-taas. <laughs> Sa tingin mo yun, saan, ano, mga magkano pa yung ano mo lang, pagka ano mo lang, tansya mo lang.
Siguro kung pipinisin natin hanggang ceiling, tapos
Hindi, ganito lang, yung sa tipid na ano lang, ba, tipid na materyales, yung makatipid tayo ng materyales. Halimbawa, dito sa ano, hindi natin, yung bagang, yung sa kisame, yung simple lang, sa,
yung
Naku, naku, naku. Mukhang baka hindi pumayag mga sponsor niyan, 'di ba? Kaya ayan, sigurado magpapadala yan para kay Kalingap Rab, para kina Vheancy. <laughs> Kasi ang ganda-ganda na, eh, tapos pagdating sa dulo sisimplihan lang. Sayang naman yung effort, yung gastos.
ano yun, sa bakal, sa halip na mag-ano tayo, yung bakal lang, hindi na tayo ma-stainless. Pag yung tipid na
Hmm.
tubular na lang sa railings.
materyales, oh, sa tingin mo, pag mga tipid na materyales, kaya ng ano, mga 1.5.
Kaya, sobra na.
Pero kung yung halimbawa, best quality, kasi yun ang gusto ng mga sponsors natin eh, yan, luxury.
Sobra na. O yung luxury. Pag luxury kasi,
Oh, 'di ba? Yun ang gusto ng mga sponsors, eh, kaso kulang na yung budget. Kaya siyempre kung talagang gusto ng mga sponsors, tulungan nila si Kalingap Rab. Pero kung medyo stop na yung pagtulong nila, si Kalingap Rab na yung masusunod. Basta ang importante matapos na yung bahay, 'di ba? 'Di ba?
Gusto ng mga sponsors natin,
tulad ng, halimbawa yung railings natin gawing stainless, ay grabe talaga.
yan. Tapos yung kisame baga na maganda.
Tapos case, oh, yun, halimbawa spandrel yung labas, tapos itong
Oo, yun, mga ganun.
<laughs>
loob niya.
Spandrel. Mga, yun, mas ma-add tayo
Ay.
Mas mahal talaga yun.
dun, ano.
Kasi binibili ng ano na,
Pero balita ko, Dok, may masagot daw ng ano ah. Nung sa, nakausap ka ba nun?
binibili ng isang set na yan.
Chandelier, chandelier.
May nabalitaan ako, oo, na may, oo, kisame daw.
Pandre, pwede mo pakikipaano sa kanya.
Ah, kisame.
Sabihin uli.
Kasi parang may narinig ako na gusto niya kasi, oo,
Yun ang gusto niya, spandrel.
Oh, spandrel yung labas.
ma-sponsor daw siya.
Wow, 'di ba?
Kasi sa loob naman, pwede na nating i-hardiflex lang to. Depende na sa design. Kung kami nang bahala mag-ano ng design.
Oo. Kasi ang nagastos na natin dito, Dr. Rab, ano, 1.6M na.
1.6 na. So, iparating ko kay Ma'am Ping yung... Kasi siya ang gusto magpa-spandrel.
Hindi, ang total ng mga sponsors natin na naipon, 1,060,000.
Oo.
So lumampas na siya. Itong 600,000, lahat yan, mula na yan sa akin, mula na yan sa channel ko.
Mula na yun sa channel.
Pero okay lang yun, wala nang problema kasi yan naman yung ano natin.
Kung maglagay tayo chandelier, saan?
Pwede. Pwede rin pwede sa tapat ng hagdan.
Meron.
Pwede
Chandelier pa,
May
naman dito sa tapat.
grabe!
chandelier to.
Pwede naman sa tapat din itong salas.
May sagot ni Ma'am Annalyn.
Ay, meron masagot!
Annalyn Rollinson.
Kahit dalawang chandelier, pwede.
Wow!
Oo.
Pwede yung isa doon sa may tapat ng hagdan.
Meron ba dito, chandelier?
Pwede rin.
Meron dyan. Oo.
Ah, meron.
Yan, malaki ka, mahalawa kasi itong kisame na to.
Tapat ng salas. Oh, lawak yung taas niyan.
Oo.
No.
Ilan chandelier? Isa lang?
Kahit dalawa. Isa doon sa may tapat ng hagdan.
Dalawa. Oh, ma'am. Dalawa.
Tansyado ko nito, mga ano pa to, Mac, no?
Isa sa tapat ng hagdan, isa dito.
Mga 2 buwan pa to.
Oo, mga ano
Dalawang buwan pa.
2 buwan pa to.
talaga.
Pipinishin nila, oh, hanggang dun.
Oo.
Ang bihira, grabe.
Tapos, ang kisame spandrel, no?
Expandrel sa labas.
Ah, sa labas.
Masabi na lang ako sa'yo kapag medyo nasi-short na tayo,
Sa labas lang. Sa loob kasi, ano na lang, hardiflex. Mas the best yun.
So, dapat malaman ko kung magkano yung estimate sa spandrel.
masabi na lang ako.
Naiyak.
Oo, dapat malaman mo.
Dapat malaman.
Hindi, pwede naman tayo magpa-quotation kung magkano nga abutin.
Saan?
Kasi may sukat naman na yan eh.
O kasi para iparating ko kay Ma'am Ping.
Sukat na yan.
Kasi yun man yung usapan namin sa airport.
Basta, yun nga, ano,
Yung usapan namin sa airport.
Pwede tayo magpa-quotation para...
yung sa ano natin, masabi na lang ako sa'yo kapag, <laughs> ano, insan, medyo naubos na yung ating ipon.
Tigil na muna.
Post mo, <laughs> tigil na muna.
Tigil na muna.
Tigil na muna natin.
Patay tayo dyan. Ito pala yung dahilan kapag nagkataon. Mahihinto ang pabahay ni Vheancy. Pero hindi yan. Think positive.
Grabe. Po, sa lahat po ng nag-sponsor.
Thank you po.
Maraming salamat.
Okay.
Uy, uy, uy! Tinitingnan niya na ang bahay ng kanyang future to be. <laughs> OMG.
Pero, ang swerte natin, Vheancy, ano, ang laki ng bahay.
Oo.
Tapos, ang ganda pa niya.
<laughs>
Tama yun.
Mas maswerte siya kung sasagutin niya na ako.
Ha?
Oh!
Alam mo, Kuya Edo, isang taon na lang. 18 years old na po siya.
Ay, isang taon pa.
Ha?
Wala yan sa taon. Basta nagmamahalan kayo, okay na yun.
Yes, tama.
Tama.
Para naman kayong ano.
Ikaw kasi pamali-mali na naman.
Ha?
Di mo kasi alam ang kasabihan. Love is blind.
Love is blind, ha?
<laughs>
Yan ka dyan.
Bakit love is blind? Grabe naman kayo.
Isa ka pa eh.
So, ayan mga kalingap, no?
Ayan, bali, ayan, dumating na sila kina Vheancy. Ginabi na sila, oh.
Pasok po tayo kina Vheancy. Ito yung dati nilang bahay. Ilaw. Wala. <laughs> Wala. Walang ilaw. Ito mga kalingap, no? Nakita niyo po yung bahay kanina. Ito po yung bahay nila bago sila lilipat. Ayan po. Ito yung CR nila. Vheancy, paano ko nga? Pag ganun lang, no?
Na sa loob ng isang taon, naayos-ayos din yung bahay nila dyan, no? Tapos nadagdagan ng gamit.
Yan po si Vheancy, oh, guys. Yan, yung CR nila po. Di ba dati may mas malala pa yan dati, ano?
Tapos yung bubong po.
Oo, tas bubong, di ba naayos na lang yan, no?
Sira-sira ang bubong.
Naayos na lang.
Dado.
So, ayan, bigyan ko lang si Vheancy, guys, ng allowance niya for school.
Yes.
Nay! Pasensya na po kayo kung palagi siyang late nung nakaraan, ano? Kasi ano po ay,
Yun yung ano siguro, yung nagdibo si ano, si Pau, lagi sila nasa practice.
si Pau. Pasensya na po.
Pa-practice lang din daw sila.
Oo.
Kaya,
Thank you po sa ano, pinapayagan niyo po si Vheancy tuwing may Buti nga po nakasama.
Yes.
Ang layo po kasi ay kaya ano.
oo nga. Buti na niya, may ano naman. Nandiyan naman si Vincent.
May service.
So, ayan na, atay. 1 year na po si Vheancy sa Kalingap.
Yeah.
Ang bilis lang ano? Grabe, ang bilis lang po.
Parang ano lang.
Parang kailan lang, di ba na, tay? Pero, after 1 year, makakalipat na sila sa bago nilang bahay. Galing po kami dun. Ay, ang ganda. <laughs> Ang ganda ng bahay, grabe.
Di pa kami nakakadalaw.
Congrats, ngayon pa lang po. Congrats, tay.
Na busy dito ay kaya hindi na kami nakaka.
Congrats po. Saka malayo. Malayo po.
Oo nga po.
Kasi itong bahay niyo malayo yun. Malapit siya sa sentro, halos sentro na.
Bihira lang kami makaano. Mga nakaraan lang.
Okay lang po yun. Okay lang po yun, naiintindihan naman po namin. And nagbibigay naman po kami dun sa mga ano nila.
Salamat po.
Ang mahalaga po ay 1 year na po tayo sa Kalingap. And yun, napakabait nyo na tayo.
Yes.
Di po kayo nagbabago. Thank you po. Thank you. At kay Vheancy, ano? Bigyan ko lang allowance si Vheancy. Para sa kanyang school.
Talaga naman.
Huwag ka nang lalabas, Vheancy, ha. Tinan mo yung, Nay, ang dami ng alahas dito.
<laughs>
<laughs> Ayan po, Vheancy, para sa school mo mula sa Team Kalingap. O, Vheancy, mula sa ating channel. Ayan, thank you po.
Wow.
Ayan, thank you
Magkano yun? Ang kapal nun ah. Mula yun kay ano ah, kay Kalingap Rab mismo.
rin po siyempre sa mga magmamahal kay Vheancy.
Sa mga sponsors ko po, thank you so much.
Oo. Ayan.
Diba? Ayan lang mga kamamsya, ayan mga kalingap, hanggang dyan na lang ating kunting share-share na talaga namang nakakatuwa, di ba? 1 year nasa Kalingap si Vheancy, na talaga namang mapapasana all talaga lahat, di ba? Napakaraming gusto mapuntahan ng Kalingap, kaya sana pahalagahan to ng lahat ng natutulungan ni Kalingap Rab, di ba? Ayan lang, thank you for watching. God bless you all and Jesus loves you.